Alright. Malungkot ako eh kasi ngayon, naawa na naman ako sa mga taga-Deca Homes eh. Hindi nasikaso. Anong gagawin? Kausap ko nga yung Meralco ngayon. Eh, malaking community, kawawa naman. Pag walang kuryente, di walang tubig. Oo nga daw eh. Oo. Inuna ko na kayo. Tony ah.
Thank you. All right. Oh, everyone.
Asa naman lahat?
Boss, atras pa tayo, boss.
Atras, atras.
Atras po. Tripod. Sige. Atras pa po.
Oh, dito lahat. Oh.
Waiting po rito. Regard first.
Oh, 3, 2, 1.
Elena, 你袂看著。
All right. Thank you. Thank you, thank you.
Flooding. When I said that I'm happy that the President, because Manila will always be, yes, baha sa Metro Manila. But the thing is, ang Manila ang taga-salot natin. Ang galing lang tayo basin. Tapos sa likod natin dagat. So, papunta tubig dito, sa likod natin dagat, talagang kawawa naman ng Maynila. Ayan, saka yung Metro Manila. Tingin ko naman ayusin ni Presidente. Narinig ko pala yung palakpak ko, ha? No? Tuwan-tuwa ako eh, nung sinabi ni Presidente. Eh, kasi napatunayan. Saka siya naman nagsabi. Oh, nakita ko. Diba? Pina-inspeksyon ko. Na vindicate tayo. Na totoo yung sinasabi ko. But just the same, as you can see, di ba, nag-uukay pa rin ngayon. Walang ulan. Sige pa rin ang ano ng city government. Declogging. Hindi kami tumitigil. In fact, I'm taking the opportunity na dry season, tirahin na tirahin lalo yung imbornal. Declog talaga. Saka burak ang nakukuha ko. Ano na eh, buhangin. Buti nga wala nang basura. Natutuwa ako sana madalaw ni Presidente.
Hopefully. But rest assured, ito, simula kahapon na ito may ganda na sa inyo. Nagano na eh, nag-draw na, di ba? Nagkuha na. Thank you sa inyo.
We continue to
Oh, kita mo yung hold up si Jones Bridge. Nakipagbarilan, nakuha namin. Buhay namin ako. Hold up. Alam bakit? Yung pulis na nandun, nakamotor. Nag-respondihan kagad. Oo. Oh. Yun yung
Kailan ba ang Negotiate na.
may nakaresponde. Dalawa. Oh, mobile. Tapos yung suspect nakipagbarilan. Yung oh, pulis na pulis. Konse. Pulis natin yung konse. Station commander.
He by yesterday.
Villanueva. Oh. Yan yung sinasabi ko, once you give it all, you give it to that area. Napapakinabangan. Natatakot kayo yung mga tao. Malakas ang loob ng mga magagaling yung mga pulis natin. Oo, oh, meron sila. Pati kay Chief PNP.
Come.
Oo, pati kay Chief PNP.
Body cam.
Kaya mahirap na gumawa ng krimen sa Manila. Yung isa naman umalis na. Natakot, dahil madami tayong CCTV, sumuko.
Magaling mayor.
Hindi naman, nagsisikap ako because you deserve a better government. You deserve a better community. Para sa inyo naman yun. Kaya ako na-late ngayon dahil nag-site visit ako eh.
Malinis siya sa ano.
Oh, thank you sa inyo.
Thank you, thank you.
Malaki kalaban nila. Pero, thank you sa inyo.